Ayan guys, meron nga pala kami nakita ang dalawang magandang dilag dito. At agad namin nilapitan ni Koy at kinausap na baka pwede maging model sila ni Koy. At buti na lang pumayag din naman. Kaya ako, ikaw nang bahala dyan. I-shoot mo na yan.
Wow.
Ay guys, galing pa pala silang Cardona. Doon nga pala sila mga nakatira. Napasyal nga lang pala sila dito para makakita ako.
What?
Grabe guys, di ba ang ganda ni ate? Sa mga gustong malaman ng F B account niya pala, message na lang po ang nanay niya. Kaya na po bahala makipag-usap sa nanay niya kung papayag. <laughs> Charot.
Wow.
Medyo dumadami na nga pala tao dito guys kasi pinagtitinginan si ate. Ang ganda nga naman kasi ni ate. Napanood na nga si Koy dito sa ganda ni ate. Kala ko maglalabas ng ring. At syempre hindi magpapakabog tong pinsan niya. Iba pala maganda na mga tiga Cardona. Kaya napabulong sa akin tong kaibigan ko. Papalipat na daw siya ng bahay. At ayan, natapos na rin yung photoshoot nila at kinausap ni Koy na baka pwedeng kunin yung F B account nila at para itag na lang sila. Kala ko, i-chat-chat mo eh. Joke lang. Ah guys, check nyo lang yung page ni Jairi Photobot. Doon nyo makikita yung ibang picture ng ating mga model. Thank you guys sa inyong panonood. Babu!